Nako, D D S blogger na nagpakalat ng fake news na ireraid daw ang bahay ni dating Pangulong Duterte ay kakasuhan ng N B I. Nako, kawawa naman ito. Dahil doon sa utos lang ni Kitty Duterte ay naniwala ito. Grabe. Eh, kasalanan mo naman ito eh. Utusan ka ng ganon, susunod ka kaagad. Ay kung utusan ka na tumalon ka sa tulay, tatalon ka rin. Nako. Kawawa ka naman. Ito. Pakinggan natin to ha. Ito hindi to fake news ha. Pakinggan natin to.
Duterte sa Davao City.
Yan.
Nagbabalita at nagseserbisyo mula sa Kampo Crame si Marlene Padiernos. Marlene.
Tony, kinumpirma ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randulf Tuaño na alas dos singkwenta kaninang tanghali, nasa isang pas na ng Pro eleven at A C G.
Galing ito sa teleradyo. O, ayan ha. O, tuloy natin, tuloy.
Kaso laban sa vlogger na nagpakalat ng fake news tungkol sa pagsalakay ng mga tauhan ng C I D G at S A F sa bahay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City.
Hmm.
Ayon kay Tuaño, ito ang kauna-unahang kasong isinampa ng bagong tatag na Joint Anti-Fake News Action Committee o JAFNAC. Hindi muna pinangalanan ang naturang vlogger pero lumabas sa investigasyon na fabricated at pumapatak sa disinformation ang video na ipinapakalat ng nasabing vlogger.
Courtesy ito. Courtesy ito sa teleradyo mga idol. Tuloy natin.
Kasong may kaugnayan sa unlawful use of means and of publication and unlawful utterances ng Revised Penal Code in relation to Cybercrime Prevention Act ang kasong isinampa laban sa kanya.
Nako.
Kaserbisyo mo.
Kawawang vlogger. Sunod kasi kayo ng sunod. Kung ano niyo utos ng mga Duterte, sunod kayo ng sunod. <laughs> Mabuti sana kung pag kinasuhan kayo, ipagtatanggol kayo ng mga yan. Eh, pabayaan lang kayo yan sa kangkungan eh. Kawawa kayo. Nako. Kaya mag-isip-isip na kayo. Yung, yung tudong suporta nyo sa mga Duterte, ang balik sa inyo. Kayo ang kawawa. Mga idol, no? Oh, yan narinig ninyo. Sumunod lang itong vlogger na to, siya ang kakasuhan. Yan. Ha? Kita mo yan? Kawawang vlogger. Yan. So, utusan ka pala na tumalon ka sa tulay, tatalon ka rin. Ha? Utusan ka na magpasagasa ka, magpasagasa ka rin. Si wala, wala kang ano eh. Sunod ka na sunod kahit anong iutos sa'yo eh. Hindi ka nag-iisip na maaari kang makasuhan, o maaari kang madisgrasya, o maaari kang masangkot sa kung ano bagay na Kung ano man inuutos sa iyo ng mga Duterte. Ayan, magsilbing aral sa inyo mga D D S. Yan. Sige, suporta pa more kayo. Yan. Ngayon, sino ngayon ang nanghihimas ng rehas ngayon? Si, si ano ba? Si Kitty ba o kayo? Kayo na sunod lang ng sunod sa mga Duterte. Ha? Hindi nga nyo alam kung, kung anong nasinghot no na nagpanic attack yung nako. Kawawa. So anyway, hanggang dito na lang yung <laughs> yung uh, video natin mga idol. Uh, binigyan ko lang ng reaksyon yung vlogger na kakasuhan ng N B I dahil sa pagpakalat ng fake news. Ah, kaya kayo mga D D S, mag-isip-isip na kayo. Yan. Hindi masama magsuporta basta nasa mabuti. Ah, ang sinusuportahan. Pero kung ganyan ang sinusuportahan nyo, abay, wala na, masisira ang buhay nyo, sabi ni Digong nyo. <laughs> Okay, bago tayo magtapos, uh, paki-subscribe yung channel natin sa YouTube, uh, Ayat T V Official. At uh, paki-share, like, uh, hanapin lang po ninyo. Ayat T V Official po. Uh, magandang gabi sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye-bye.